Good morning mga kasaka, good morning. Andito na naman tayo sa bukid, bukid na naman <laughs> tayo. Eh, nagpapagawa na naman po ako. Hindi po ba, umani na nung isang linggo. Nagdadalawang linggo na nga ngayon, medyo delay na. Eh, ngayon naman po, naghahanda na naman uli. Ah, ayan po, ah, oh. Ayan. Pinalilinang ko na naman. Para mamaya, sabog na lang to. Oh, dyan. Sasabugan na lang mamaya. Para hindi po abutin ng ano, kung kung magtagulan man, ah, hindi, hindi kami aabutin ng baha. Kasi mga July, August, ayun. Eh, ang isasabog po natin dito medyo paaga, yung tinatawag na ninety days lang. Ano na siya, inbred. Oh. Kaya mga June, aanihin na naman, three months lang. Oh, ayun po, may gumagawa ako dito. Ayun pa isa. Ay, nako. Ganyan po ang buhay ng magbubukid. Balik-balik lang, pagkatapos titirahin na naman. Pagkaani, bira na naman ng land preparation na naman. Oh, after three months, anihan na naman, ganun lang. Oh, eh, mas mahirap kasi kung nakatiwangwang to eh. Ano po kasi, dadamuhin din. Oh, kaya ayan, oh. Na hand tractor naman ngayon. Ang tawag po dyan, eh, nililinang. Ngayon. Kung may punla ka, pwede nang taniman yan eh. Oh. Kahapon, nagbasag sila. Oh, mainit na po ngayon. Ramdam mo na yung sabi nilang El Nino. Kaya dito sa bukid ngayon ay makulimlim naman. Kaya ayos din naman. Kung ito ang pinakamahirap eh, yung land preparation. Pero pagka naisabog na yan, wala na po, bantay-bantay na lang. Kaya yan, oh. Ganyan lang kami. <laughs> Bantay-bantay lang. Aha. Dito wala nang problema kasi nga may patubig na kami doon. Kaya hindi na siya problema yung matutuyo o kung paano man. Doon sa bandarong kasi madali na lang eh, kasi pababa naman kasi ito pala. Hmm. Pangalawa ko pa lang pong ginagawa ito eh. Yung ibang mga katabi ko rito, hindi pa po inaani. Oh, eh talaga pong ganyan, magtitiis ka. Kailangan mo rin i-supervise kasi pag hindi eh, hindi mo alam kung ano yung ginagawa nila rin sa bukid eh. Kaya kailangan sisipagan mo rin. Kaya itong trabaho to, yung misis ko dati, nung nasa barko ko, eh siya yung nagbabantay lahat, hindi niya kayang asikasuhin. Eh, pambukid kasi, para sa akin, hindi pambabae, panlalaki.
Oh. Pero kung asa lalaki naman yung asawa ko, <laughs> pwede na rin. <laughs> Oh, <laughs> tapos, oh, nalilinang na. Mamaya, mamaya po sasabugan ko na to. Oh. Madali lang naman ihanda. Oh. Maliit lang naman kasi. Hindi naman gaano kalaki yan. Oh, sige po. Ah, good naman na vlog. Pagka may mga tubo na, ay i-update ko kayo. Sa isang araw, doon naman kami sa kabila. Pagkatapos rito, ito po yung ano, yung Sitio Pinuso. Maaga pa, kaya mga kasama ko kasi gumawa na, yung mga katabi. Eh maiipit ako, wala akong dadaanan, kaya nakikipag-apurahan din ako. <laughs> Pagka ano, eh, nagpatayo ako ng bomba, ayoko nang makikibomba. Patayo ako ng tubo, eh, kaya ayan. Maginhawa na, meron na akong tubo. Diyan, kahit anong oras, wala akong problema. O eh, sa ngayon po, eh, medyo paalam muna tayo. Ciao po. Ah, siya nga pala, paki share, uh, paki-share naman po, paki-follow, like and share. At saka paki-pindot na rin yung notification bell natin para po updated kayo sa lahat ng videos ko. Kasaka T V po. Good morning po sa lahat. Ciao po sa mga followers ko. Diyan pare sa ano, sa sa U S A, sa California, sa New York, Florida, lahat po kayo diyan. Sa Canada, yan. Ano po kayo? Kumusta po kayo? Sige po, ciao po, forever. Thank you po. God bless you all. Thank you. Ah, sa ano nga pala, bago uh, ako magpaalam, salamat din po sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Kahapon po kasi kaarawan ko. Eh, hindi ako nakapag, uh, nakapaghanda. <laughs> Konti lang, simple lang. Kasi nga, at yung mga anak ko kasi may pasok. Dalawa lang kami ng misis ko nga andyan eh. Taga-alaga pa, may tindahan pa kami. Tapos, siyempre, mahirap din mag-entertain ka ng bisita. Eh, sa ibang araw na lang. Total eh, magkakasama naman kaming family nung, ano, nung Sunday. O, sige po. Ciao po ulit. God bless all. Ciao.